Mga kaibigan, magandang buhay, magandang buhay at maligayang maligaya tayo ngayon kasi habang nagbabrowse ako sa internet, sa YouTube, nabasa ko at nakita ko talaga, napanood ko no yung ginawang impeachment, fourth impeachment sa ating Vice President kay VP Sara Duterte is null and void. Ibig sabihin, walang bisa dahil doon po yung ginawa nilang fourth impeachment na yon violate the rulings in the ano, yung ruling sa law of impeachment na kung saan bawal na bawal gawin yung multiple filing of impeachment sa any officials in the government para maprotektahan yung credibility ng public officials na yon. At yun na nga mismo ang ginawa nito. Nakapang-apat, di ba nakapang-apat lang? Nakapang-apat sila na pag-file ng complaint ng impeachment kay Sara na samantalang bawal na bawal pala yon. Dapat single impeachment lang and within one year. <laughs> Ang nangyari sa itong mga muro na ito na gustong patanggalin at paalisin si Vice President Sara Duterte na sabi raw nakapag-aral naman, nakapang-apat silang pag-impeach within a year. Kaya ang nangyari, naging ano yon, naging void and null. <laughs> Nakakatuwa. Akala ko mga magagaling itong mga gustong magpatanggal kay VP Sara. Tingnan nyo ngayon ang nangyayari. Di ba? Kumampi sa kanya yung batas na labag yung ruling sa Supreme Court when it comes to impeachment of any public officials. Kaya ayon, nahatulan ng void and null. Ibig sabihin, walang kwenta ang ginawa nila. Makikita nyo mamaya sa video, mga kaibigan, yung matandang gustong-gustong pang alisin si Vice President, nagtatalon pa siya, nagaganyan-ganyan pa. <laughs> Itong si Castro. Oh, pero tingnan nyo, mga kaibigan, ayun, kumampi pa rin sa kay Sara ang batas. Hindi nag-aral ata itong mga advisors ng mga bupulos na mga kongresista at yung mga pumirma doon. Yung 215 doon na pumirma, siguro hindi nakapag-aral yun. <laughs> Bakit ganon? Alam naman pala nila, nakalagay pala sa batas sa 1987 Constitution na pag nag-file ng impeachment, dapat once lang in a single year or within a year. Ang ginawa nila, apat nilang in-impeach itong si Sara. Dalawa lang nga, eh, na-violate na, apat pa kaya. <laughs> Kaya nagmukhang mga moron itong mga... <sighs> Kaya yung impeachment kay Sara, mga kababayan, void and null. Ibig sabihin, rejected by the Supreme Court. Kaya, <laughs> ang mahirap dito, baka itong si Sara pa ang magwagi at baka siya, oh, tingnan mo, kasi may nalabag silang rules and regulations, mga rules at mga laws doon sa Supreme Court.
Ang mahirap ito kung baliktarin sila ni Sarah kasi na-violate nila yung batas eh. May mali silang ginawa. O pwede silang kasuhan ng Vice President natin. O rin, pangkontra sa kanila kasi nga hindi nila iginalang yung nakasulat na batas when it comes to impeachment process, yung proper procedural sa impeachment ng any public officials. Ayun na. Dapat once lang na mag-impeach within a year. Tapos hindi pa nasunod yung 10 day, 10 day ano, yung 10 days na tawag basta may 10 days pa yun na allowance na para naman doon sa ipagpa-impeach para pag-aralan nyo ng korte, ng Supreme Court para i-scrutinize yon, i-validate kung titingnan nila yon kung okay. Hindi nila nasunod yon. Kaya ang nangyari, void and null. Congratulations, VP Sarah. Nanalo ka, pumanig pa rin sa iyo ang batas. O, tama nga ang sabi ni Sarah sa kanyang vlog, sa vlog natin yung nauna. Yung in-interview siya. Ang sabi niya doon, God saves the Philippines. Ito na. <laughs> Pinakinggan siya ng Diyos. Pinakinggan siya ng Diyos. Nanalo siya. Tingnan niyo nga itong mga excited na super agag para maalis itong si Vice President Sarah. Ayun! Sila ang napahiya, nagmukhang moron. <laughs> Sige mga kaibigan, tingnan niyo, panoorin niyo.
Saligang batas. Narito ang patunay at post ng isang veteranong newscaster at vlogger na si Jason Sa.
Yan na. Nagyayakapan eh. Sobrang tuwa.
And I quote, "Vice President Duterte, impeachment by HOR today is void ab initio. It's violate the Constitution. It goes against
Ayun. Di ba napansin nyo? Vice President Duterte's impeachment by HOR today is void ab initio. It violates the Constitution and goes against SC ruling. <laughs> Nay, nako, kawawa.
SC ruling." Unquote. Dagdag pa nito sa isang komento, "What was approved today is the fourth impeachment complaint which was filed only today.
Yan. Di ba?
Bawal po iyon ayon sa saligang batas.
Yun.
May ruling na po ang Supreme Court hinggil sa 10-day rule upon filing.
May ruling na po ang Supreme Court.
Read the 1987 provision on impeachment and Supreme Court ruling on impeachment."
Ah, tingnan nyo, oh. Tuwang-tuwa ang ma-impeach si Sarah.
Unquote.
Tuwang-tuwa sila. Yan. Yung matandang sinasabi ko.
Pinagtibay at pinatunayan din ito ng isang FB page na
Oh, yung matandang sinabi ko, mga kaibigan, yun ang tuwang-tuwa na na-impeach si Sarah. <laughs> Yung pala, ang ginawa nila is void. Ah, paano yun? Paano na naman to? Malulungkot na naman itong mga matandang ito. Kasama yung mga ibang pumirma doon. Oh, di ba?
Bakit parang pumapanig pa sa kay VP Sara ang saligang batas? Ako, paano ngayon yan? Nagkahalataan na. O, di ba? Napansin natin ang pinakaunang pumirma doon ay sino? Yung anak mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos na si Sandro Marcos. Ayun. Sus, halatang halata na ang gumawa talaga ng talagang nais na ipa-impeach itong si Vice President ay itong Pangulo natin. Kasi hindi naman gagalaw yung sa baba kung walang command sa pinaka-chief executive. Yun ang president, di ba? Kaya nahalata tuloy. Di ba? Nahalata tuloy. Sige, ituloy natin ang pakikinig.
The Optic Politics, and I quote, illegal and void. The unconstitutional impeachment of Vice President Sara Duterte by Optic Politics Depot, February 6, 2025. The recent impeachment of Vice President Sara Duterte
Oh, yan na. Illegal and void, the unconstitutional impeachment of Vice President Sara Duterte by Optic Politics Depot, February 6, 2025 mismo. The recent impeachment of Vice President Sara Duterte by the House of Representatives has raised significant legal concerns regarding its validity. Critics argue that the impeachment is void ab initio, invalid from the outset due to violations of the 1987 Philippine Constitution and pertinent Supreme Court rulings. Hey! Nako, mga kababayan, ano yan? O, paano na yan mga matatanda? Paano na yan mga matatanda? Ano na? Saan na kayo pupunta ngayon? Saan kayo pupulutin? Ang mahirap nito, sa darating na 2025, baka maging pangulo itong si Vice President Sara Duterte. Nako, yan ang kabahan nyo. Dahil lahat ng mga pumirma doon, lahat ng mga kongresista at lahat doon ng pumirma doon, nako. Lalo na yung mga gumagawa ng mga illegal. Ayun. Nako. Paano na yan? Kawawa kayo, kawawa. Tuloy natin.
by the House of Representatives (HOR) has raised significant legal concerns regarding its validity. Critics argue that the impeachment is void ab initio, invalid from the outset due to violation of the 1987 Philippine Constitution and pertinent Supreme Court rulings.
Ay, talaga, oh, tuwang-tuwa, na-impeach. Yun, yeah. Pataas-taas pa talaga ng kamay si matanda. Ah, grabe, palakpak, palakpak, sige, palakpak, pamor.
Constitutional provision on impeachment. The 1987 Constitution delineates the impeachment process in Article 11, Section 2 and 3.
Ayan na.
Section 3 and 5 implicitly state no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a
More than once. <laughs> Ayan o, napakaliwanag, no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once. Oh, within a period of one year. <laughs> Hindi nagbasa yung nagpa-impeach kay Sarah. Wala talaga yung mga mambabatas na yun. Wala, <laughs> hindi nag-aral ng mabuti. Hindi na-absorb yung 1987 Constitution. Napakaliwanag dyan, oh. Oh, no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year. This clause is designed to prevent multiple impeachment attempts. To prevent multiple attempts against a single official within a year. Nakailang impeach na kayo kay Sarah? Apat. <laughs> Nako! Void, void, void! Oh. Masayang masaya tayo dyan. <laughs> Dahil nagmukhang mga moron itong mga matatanda at mga ibang pumirma doon. Hindi man lang nagbasa ng 1987 Constitutional Provision on Impeachment. Nagkakahalataan na. Wala talaga kayo. O, di ba? You know, this clause is designed to prevent multiple impeachment attempts against a single official within a year, ensuring stability and protecting officials from continuous political harassment. Adoy, nako, paano yan? Paano yan, mga kaibigan? Kayo ang pwedeng kasuhan dyan dahil nilabag nyo ang 1987 Constitution, mga bupols, mga moron. Magbasa kayo, may mga legal advisors naman kayo, hindi kayo nagbabasa. Ayan na. Eh, mas matalino pa yung, nako, ang kaliwaliwanag. Oh, tuloy natin.
Period of a one year. This clause is designed to prevent multiple impeachment attempts against a single official within a year, ensuring stability and protecting officials from continuous political harassment. Supreme Court interpretation, the 10-day rule. In the landmark case of Francisco Jr. versus House of Representatives, GR number 160261, November 10, 2003, the Supreme Court interpreted the constitutional provision on impeachment proceedings. The court emphasized that the impeachment
Nako!
Your essay is not going to write itself, but Nova AI will write it just in seconds. Don't worry, try Nova AI for free.
Initiated upon
Oh, ayan, ayan, ayan. Basahin natin. The court emphasizes that the impeachment complaint deemed initiated upon its filing and referral to the House Committee on Justice. The committee is then mandated to conduct hearings to determine the complaint's sufficiency in the form and substance within 10-day period.
This interpretation underscored the importance of adhering to procedural timelines to uphold the constitutional safeguard against multiple impeachment proceeding within a year na hindi binasa ng mga bubols. Nakakatuwa talaga ang nangyayari sa mundo. Nakakatuwa. Nakakatuwa talaga.
On its filing and referral to the House Committee on Justice. The committee is then mandated to conduct hearings to determine the complaint's sufficiency in form and substance within 10-day period. This interpretation underscores the importance of adhering to procedural timelines to uphold the constitutional safeguard against multiple impeachment proceedings within a year.
Ayun, matanda.
Analysis of the fourth impeachment complaint. Reports indicate that the HOR endorsed a fourth impeachment complaint against Vice President Duterte, which was filed on the same day as its endorsement. If three prior complaints were filed a month ago, the initiation of fourth complaint within the same year raises constitutional issues. The filing and immediate endorsement of this fourth complaint without observing the mandated 10-day period for the Committee on Justice to assist
<laughs> Imagine, di ba? Yung ginawa ng yung fourth complaint na para sa impeachment itong kay President Sara Duterte, ang nakalagay diyan, without observing the mandated 10-day period for the Committee on Justice to assess its sufficiency may constitute a procedural violation. Mga <laughs> bobols, kayong mga nagpa-impeach dyan. Nakakatuwa kayo. <laughs> Iwan ko lang. Nagmukha tuloy mga moron. Eh, yung matanda na yun. <laughs> Patalon-talon pa, paganyan-ganyan pa, paganyan-ganyan pa. <laughs> Yung pala, hindi nila alam na yung ginawa nila na multiple filing of complaint within a year is a violation of the rules sa Court of Justice, <laughs> sa Philippine Constitution, sa 1987 Philippine Constitution. <laughs> Hindi siguro nag-aral ang mga advisors <laughs> nito. Hindi nag-aral. Hindi nila napansin yon na against the rule of law ang ginawa nila. Mambabatas, mga mambabatas pero parang walang mga alam. <laughs> Ah, eh paano yan? <laughs> Bigo na naman. Mahirap dyan kayo makukulong, kayong mapapailan ng kaso by violating that rule. <laughs> Nakakatawa.
Nakakatuwa talaga.
Sufficiency may constitute a procedural violation. Procedural requirements, roll call voting. The House's rules of procedure in impeachment proceedings stipulate that voting on favorable resolution with the articles of impeachment by the Committee on Justice or a contrary resolution shall be by roll call, which members vote recorded by the Secretary General. If the HOR proceeded to vote on the fourth complaint without adhering to this procedure, it could
Without, ay, ano ka dyan? If the HOR proceeded to vote on the fourth complaint without adhering to this procedure, it could further invalidate the impeachment process. <laughs> Mabuhay ang mga walang alam sa batas. <laughs> Nako, natatawa ako sa mga mamabatas, ang mga advisors nitong mga muhoro na ito. Eh ano, paano ngayon yan? Yung mga paano ngayon yan? O ikaw, Sandro Marcos, <laughs> ano ang masasabi mo? Akala ko nag-aral ka. O yung iba pang mga nag-ano dyan, na mga kongresista na pumirma doon. Akala ko nag-aral kayo ng batas. Eh, ba't hindi nyo alam yan? <laughs> Excited lang na matanggal yung ano, si Sarah. Excited lang kayo na matanggal si President Sara Duterte. Eh, paano yan? Na ano kayo, nabulaga kayo dahil hindi nyo man lang talagang hindi nyo man lang iginalang yung batas. Eh nakasulat na yan, ang gagawin nyo lang, susundin nyo lang yan. Nako, di ba? Against ruling pa lang ginawa nyo, against the procedures in impeaching the any official, lalo na si Vice President. Nako, nakakatakot, <laughs> nakakatawa, nakakatawa. Nagmukha kayong mga tanga dyan, mga muron. <laughs> Mga muron pala itong mga, ay, nako.
Further invalidate the impeachment process. Conclusion. The initiation and endorsement of the fourth impeachment complaint against Vice President Sara Duterte appeared to be contravene both the constitutional one-year bar on multiple impeachment proceedings against the same official and the procedural requirements established by the Supreme Court. The failure to observe the mandated 10-day period for evaluating the complaint sufficiency, coupled with potential procedural lapses in voting, render the impeachment proceeding Void ab initio.
Void ab initio.
Such action not only violate the Constitution but also undermine the rule of law and the integrity
Napakaliwanag, oh.
Oh, napakaliwanag. Oh, tingnan nyo, napakaliwanag kanya nakalagay dyan, oh.
Process.
Oh, di ba? Such action not only violate the Constitution but also undermine the rule of law and the integrity of the impeachment process. <laughs> Nakakatawa. So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna pa kasi medyo na-excite tayo sa nangyayari sa bansa natin. Hanggang dyan na lang muna. Mga kababayan, napanood nyo na. So ngayon, nakakatawa lang talaga. Natatawa ako kasi akala ko itong mga mambabatas, itong mga kongresista, itong mga nagpirma doon, ito yung 250 na nag-signature. Akala ko nakapag-aral ng batas yun. Akala ko may mataas na mga pinag-aralan yun. Siyempre, nag-aral sila, mga lawyers sa karamihan doon eh. Di ba? Lawyers, nag-aral sila ng political science, ng laws. <laughs> Pero yung rulings na impeachment, hindi nila na, baka nakalimutan nila yun. Siguro absent sila sa leksyon na yun na habang nag-aaral sila, hindi nila napansin yun, yung proper rulings. <laughs> Dapat within a year daw, dapat once lang i-impeach ang isang public officials, especially the vice president. Yun, ang ginawa nila apat, apat. <laughs> Kaya na void yun. Eh, mga kababayan, mga kapatid, shout out po sa inyo at sa lahat po ng mga kababayan po natin na hindi ko pa kasama sa munting channel ko. Pakipindot na lang po ng subscribe button at bell button para po sa susunod sa mga ganitong video ay kasama pa rin po namin kayo sa mga ganito pong nakakatuwang mga issues at mga balita na minsan ang mga mambabatas nagmukhang mga <laughs> moron. Sige po mga mahal na kababayan. Ganyan talaga eh, pag nag-iisip ka ng masama, yun. Pag nag-iisip ka ng masama, hindi ka talaga magtatagumpay. Ganun lang yun. Kasi may Diyos tayo eh. May Diyos tayo na tumitingin. Tinitingnan ng Diyos kung ano talaga ang puso mo. Ganun lang yun. Kaya napahiya <laughs> sila eh. Yung mata ng patalon-talon. <laughs> Congratulations sa'yo. Sobra mong tuwa. <laughs> Baka ngayon, pag nabalitaan mo yan, ma-high blood ka na. O di kaya, mamatay ka. <laughs> Congratulations sa'yo, Castro at De Lima. Sa inyo lahat dyan, ang mga pumirma. Sandro, <laughs> congratulations for signing the impeachment. Ikaw pa naman ang anak ng Pangulo na nag-first assign doon. Pinahalata mo lang talaga na kayo ang gumagalaw para maalis yung VP Sara, si VP Sara. Nako naman, parang uhaw na uhaw kayo sa kapangyarihan ah. <laughs> Bahala kayo dyan. Sige mga kababayan, goodbye po at good night.